pagbasa mula sa aklat ng karunungan. Ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos at di sila makararanas ng kamuntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga matuwid ay namamatay. Iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan at ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo Sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao, sila'y pinarusaan. Ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala na patunayan ng Diyos na sila'y karapat-dapat. Sila'y kanyang sinubok, tulad ng ginto sa tunawan, kaya't sila'y tinanggap niyang parang handog na sinusunog. Pagdating ng Panginoon, Paragang timpalaan ang mga banal, magniningning silang parang ningas na nagliliyab na dayami. Sila ang mamamayani sa mga bansa sa daigdig at ang Panginoon ang magahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa Kanya ay makauunawa sa katotohanan ng Kanyang pamamaraan at ang mga naging tapat sa Kanya ay mabumuhay nakasama niya sa Kanyang pag-ibig sapagkat siya'y mabuti at maawain sa kanyang mga hinirang. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Totoo nga at may bibig, ngunit hindi magsasalita at hindi rin makikita mga matang sadyang sadia, at hindi rin makarinig ang kanilang tainga, ni hindi rin makaamoy, ang ginawang ilong nila. Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Laging buhay ang pag-asa, patuloy ang pananalig. Bagamat ang aking sabi, ako'y ganap nang nalupig. Bagaman at ako'y takot, nasasabi ko kung minsan, wala kahit isang tao na dapat pagtiwalaan. Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Masakit sa kalooban ng poon kung may papanaw. Kahit ito ay iisa, labis yang magdaramdam. Panginoon, narito akong inyong abang lingkod. Ya mga iniliktas, iniligtas, kinalinga at tinubos. Sa piling ng poong mahal, ako'y laging mamumuhay. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na nabinyagan kay Kristo Yesus ay nabinyagan sa kanyang kamatayan? Sa makatwid, tayo'y namatay at nalibing na kasama niya sa pamamagitan ng binyag upang kung paanong binuhay na muli ni Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama. Tayo na may mabuhay sa isang bagong pamumuhay. Ngunit tayo'y naniniwalang mabubuhay tayong kasama ni Kristo kung namatay tayong kasama niya. Alam nating si Kristo na muling binuhay ay hindi na muling mamamatay. Wala ng kapangyarihan sa Kanya ang kamatayan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Halina at inyong kamtan, ang langit na kaharian, pamana ng amang mahal. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, Sinabi ni Yesus sa mga tao, Lalapit sa akin ng lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama at hindi ko itataboy ang sinumang lumapit sa akin sapagkat ako'y bumaba mula sa langit hindi upang gawin ang kalooban ko kundi ang kalooban na nagsugo sa akin at ito ang kanyang kalooban huwag kong pabayaang mawala kahit isa sa mga ibinibigay niya sa akin kundi muling buhayin sila sa huling araw. Sapagkat ito ang kalooban ng aking ama, ang lahat ng makakita at manalig sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.